Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Magluluto tayo ngayon ng tinola guys. So lagay natin yung mantika, no? Lagay natin uminit ang kainitan. Ito yung mga rekado natin guys. Bawang, luya, sibuyas at saka tanglad. Yan, alright. Lagay na natin yung bawang. Tapos, sunod na natin siyempre yung luya para bumango. So, lagay na rin natin yung sibuyas. Yung tanglad guys, mamaya na natin lalagay yung pag ano. So, ito naman yung manok natin guys, native yan. Binili namin kanina sa Dasma. Dasma Burol Main Palengke. Doon ang bilihan ng mga native guys. So, lagay na natin yung chicken o manok o native na manok. Sabi ng mga taga Bisaya, ay Bisayang manok. Hindi ko lang maintindihan kung paano pumutak yung Bisayang manok guys. Wow! Ano pala, mabango na guys.
So, lagyan natin siya ng asin. Tapos, paminta. Paminta. Tsaka bitsin. Alright. Tapos, tatakpan muna natin guys para masangkot sa siya. Alright. So, yun guys, check natin, no? Time check is 8:50 AM for today. So, haluin natin siya para yung lasa niya ay tumiim. At siyempre guys, ilalagay na natin yung tanglad ko. Yan. Parang pabango yan guys. At ilalagay na rin natin yan. Tapos, tatakpan na naman uli natin.
Isipin mo magkano babayaran mo isang tao.
Check natin.
Oh. Hindi naman sa pag-ano, gastos, oo. Isipin mo magkano bayaran mo sa bawat isa, 200, 250. Ilan tayo? Apat. Magkano na yon? Libo na yon. Pagkain mo pa. Ano pa ng mga bata? Eh, ito muna lang yung ano mo. Sa papagod. Kaya kay pambuhay mo. Tapos mo kain, eh, maghiga-higa. Eh, lipas din yan.
Bye, Joy. Tina mo nga anak, nagbibideo ko na.
So yan guys, sabawan na natin siya. Kasi tuyo na. Pero hindi muna natin sasabawan ng marami.
Uwi nga eh, sana sina ano eh.
Sino?
Enjoy eh.
Oh.
Ayaw ni Paul.
Layo naman kanila. Parang patay na lugar pa rin yung kanila yata.
Ayaw nga ni Paul kasi ano daw.
Takpan na naman natin guys para alright. Dagdagan na natin ng sabaw guys. Para lumambot na siya. Takpan muna natin guys.
Kaso lang po. Nakatalo.
Ano guys, lagyan na natin ng sili. Tapos lagyan na rin natin yung talbos ng sili pa rin. O, so ayan guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa aking pagluluto ng tinolang native na manok. At kasi guys, yung mahal na araw ngayong Biyernes Santo, no, mas pinili na naming hindi na lang lumabas ng bahay para kahit papano eh maano naman natin yung ating pangingiling para kay Jesus, guys. So yan, at thank you very much sa inyong pagsuporta sa aking video. At God bless sa inyong lahat. Okay, alright. Ay, sarap.
Eh, ano mo na.